Ayan guys. May ginagawa na naman po yung aking apo. Aray ko. Ayan guys. Oh. Magaling silang mag, ang tawag dun. Mag, ah, ang tawag nga dun. Umimbento. Mag-imbento. Ayan guys. Ang dami pa nilang gagawin. Ayan oh, sa kahon. Nasa ano pa yan? Nasa twenty pa. twenty daw lahat yung gagawin nila. Ayan guys. Oh. Ayan guys. So, tingnan nyo yung finish niya, finished product niya. Oh, ayan. Diba? Okay naman. Ayos lang. Gagawin nilang costume nila sa pagsayaw. Para pare-pareho sila guys. Ayan. Pare-pareho sila. Ayan. Oh, tumalikod na. <laughs> Ayan guys. Oh. Maganda.